So, paano nga ba magbayad ng ating loan sa ggives, no? So, sa hindi pa po nakakalam, ay para po sa inyo ang video nito. Dahil ituturo ko po step by step kung paano, okay? So, una, dapat po ay meron po tayong sapat na balance dito sa ating GCash wallet, ano, para makapagbayad po tayo ng ating ggives po. Okay, so dito, punta lang kayo sa inyong baro, ganyan, click nyo yan. So, siya nga pala, sa mga bago lang po na dito sa channel ko, kung magustuhan nyo ang video nito, kung nakakatulong sa inyo, baka naman pwedeng mag-love sa iyo dyan, baka naman pwedeng mag-subscribe kayo, mag-like, no? Kung may mga tanong po kayo, huwag po kayo mahiyang magtanong po dyan sa comment section lang. Okay, so dito, click nyo lang po yung ggives, napakadali lang po magbayad dito. Basta meron lang pong sapat na balance po yung inyong GCash wallet. So dito naman po ay i-click nyo lang po yung My Loans. Ayan, so click natin yan. Okay, so dito, ayan, kung makikita nyo sa akin, may dalawa akong utang, magkaiba yung date, no? So dito, pwede nyong, kung halimbawa, isa lang muna babayaran ninyo. So dito muna. Ayan, kung ito mo, kung babayaran nyo lahat, okay, so isa-isahin nyo yan. Pay now, pay now, ana, ganyan. So sa akin, babayaran ko na lahat para wala na akong isipin pa, no? So sunod na buwan na ulit. So dito, unahin ko muna ito. Ayan. Okay. So dito, okay na. Okay, so dito, ayan. So, type nyo lang dito yung babayaran ninyo. Dito, i-click na lang natin. Ayan, click na lang natin diretso to para magdiretso dito. So, next lang tayo. So, ganun lang siya kadali mga lalabs, no? So, siya nga pala, makikita nyo naman dito yung loan account ID ninyo. Kung halimbawa gusto nyo magbayad sa ibang account GCash, no? Kung halimbawa ay, ang tawag ito, yung hindi na kayo makapag-cash in kasi na-reach na yung pinakalimit ng GCash account ninyo, pwede kayo magbayad sa ibang GCash account gamit po yung loan account ID nito. Ito po. Okay, so dito, pay lang tayo. Ayan. So, ganun lang po kadali mga lalabs kung paano tayo magbayad ng ating ggives, no? So, sana po nakatulong sa inyo. You're welcome.